Kasi mayroong dinala dito guys na customer, ayan yung paparisan daw yung kulay. Ayan guys, oh. So ito yung gagayahin natin, bali sa pambato, isang galon guys. So titimplahin natin para maging ganitong kulay yung puti. Ayan, so samahan niyo ako guys sa pagtitimpla ng ganitong kulay. Ayan guys. So ito na mga mixing, ayan, mayroon na tayong base na puti. Then lalagyan na natin ng raw sienna. So lalagyan natin ng dilaw. At saka papatakan natin ng black yan guys. Ayan. So patak lang na black, parang pinakano lang guys. Ayan. So ano na natin guys, haluin na natin siya ng maigi. Ayan oh. Bali 1 gallon nga pala ito mga kamixing. Ayan, minimix natin. Ayan. So ang ganda ng kulay niya ito mga kamixing sa loob ng bahay. Ayan oh. Kung kayo ay magpapapintura ng bahay guys. Ayan. So kung gusto nyong ganitong kulay, ayan, gayahin nyo na lang yung pagtitimpla ko ganito guys oh. So bali apat na kulay lang yan guys. White, raw sienna, itim, sakahan sa yellow. Ayan. So ang pinaka-base natin dyan white. Ayan mga mixing. Ayan oh. Ganda ng kulay, maliwanag to sa loob ng bahay guys. Ayan. At saka hindi siya dumihin dahil hindi siya puting-puti. Ayan. So parang mas maano lang siya sa cream guys. Ayan oh. Medyo madilaw siya sa cream. Ayan guys. Ayan. So patutuyin natin yan guys para makita natin kung pwede na nga ba. Ayan. Bublower natin yan guys para ano. So ito guys. Ayan, medyo light pa tayo ng konti. Ayan, so ayan oh, mas light pa tayo guys. Kita mo na yan guys oh. So pag ano ganyan, lalagyan pa natin ng pangulay yan mga mixing. Ayan. So ayan guys, titingkaran muna natin ulit. Ayan. Dahil medyo light pa tayo, lalagyan pa natin ng kaunting dilaw. Ayan guys. Ayan. Para sumakto yung kulay niya guys. Ayan. Ganun lang mga kamixing, kung anong kulang yun ang ilalagay natin. Saka lalagyan natin yan ng raw sienna ulit mga kamixing. Ayan. Ayan. Para saktong-sakto na yung kulay at isakto na rin natin isang galon mga kamixing. Ayan. So tara guys, mikos-mikos ulit natin. Ayan. Ganun lang guys pag nagtimpla ng pintura. Huwag kayong magmadali ng ano para makuha nyo kaagad yung ano guys. Ayan. Mas mahirap kasi pag ano, minadali nyo yung pagtitimpla. Ayan. Agad-agad yung bubuhusan ng mga pangulay. Mas mahirap yun, hindi nyo na makukuha yung kulay pag sumobra kayo sa pangulay. Ayan guys. So ganun lang ang technique. Unti-unti lang. Ayan. Kahit papano, makukuha mo pa rin yan guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ganda ng kulay. Ayan. So ito na. Titignan natin ulit guys kung okay na nga ba.
Ayan. Patutuyuin natin uli. Ayan, bublower natin yan para mas madaling matuyo mga kamixing. Ayan. So, ganun lang ang pagtitimpla ng pintura guys na pambato. Dahil sa pambato guys, pag natuyo, nag-iiba yung kulay niya. Ayan. Nagda-dark na kaunti. So, kailangan na adjust natin ng mas mano siya. So, okay na siya mga kamixing. Ayan. Okay na to yung kulay na to. Ayan. Ayan. Bali, 1 gallon na guys. Yan. Puno na yung isang galon natin. Ayan o. So, okay na to. So, tatakpan na natin para maibigay na natin doon sa nagpatimpla sa atin. Ayan. Solid followers natin at subscriber ng ating YouTube channel. Ayan mga kamixing. Ayan. So, sa mga hindi pa pala naka-subscribe sa atin, ayan, paki-subscribe nyo naman ako. At maraming salamat sa inyo mga kamixing. Bye-bye. Ingat kayo guys. Ayan.